Lo, may gabi balikan ako kay samo kay akong gihimo ganina oh. Na gipang gipanggutom na oh. Ah, wala pa mapuli sa kanong saging na pigyabhab oh. Ana pa isa oh. Kanang kani, nagkaon ani oh. Nya kay gigutom daw siya kaon pa siya oh. Hala banat, bira. Kaon lang mo ha, ayaw mo kaulaw ha.
Ayaw eh.
Kaon mo kay wala ba mo mga inahan ug amahan dire. Hala nabasa gud akong biskwit apoy nagkaon ng biskwit oh.
Ako na lang kaon.
Ayaw eh.
Ano kayo noon? Ano naman kaya mami ko bili? Ha?
Gapon?
Ah, ay sisi. Kunan.
Lahi man gipapat gay na natin sa amo kuan man spaghetti.
Saman.
Katong kuan.
Nga ba ito ang birthday? Hachi?
Mm. Bisa katong kuan pa isa manok. Birthday na to ni Ache.
Birthday na daw akong luto karon.
Hmm? Birthday na ni Ache.
October one?
Malapit ng birthday na hindi, April one.
May nakaw?
May pa kong pauli.
Uno, May five?
Mm. Man sa birthday ni Claymore mo uli ko.
Wow. Hmm, siya nga rin, nagkanda balik.
Putian mo da no?
Ha?
Na akong balik dito sa mukha mo.
Ah.
Halagwa puti pug ka. Imong dalunggan.
Ah.
Na.
<laughs>
<laughs>